Ito mga kamag-anak, itong hawak kong natirang punla, ito yung gagamitin natin na panghulip doon sa mga itinanim natin nung nakaraan na namatay.
Ngayong araw nga mga kamag-anak ay pumasyal uli ako sa Tumana para bisitahin yung ating mga pananim. Kung matatandaan nyo nga, nagpataba tayo kahapon ng sili at ngayong araw naman ay pinatubigan natin ito. Kapag ka nga nagpapataba tayo mga kamag-anak at hindi umulan ay kinakailangan talaga natin na patubigan agad para tumalab yung ating nilagay na pataba o abono doon sa ating mga tanim na halaman. At dahil nga tapos ng patubigan yung siling panigang mga kamag-anak, ay ito namang kadugtong na ampalaya yung ating patutubigan.
So ayan mga kamag-anak, ito lang yung nakakainip dito sa pagpapatubig, no? Ang tagal umusad ng tubig. Ayan, hintayin mo natin makatagpos yung tubig hanggang sa dulo.
Dito nga mga kamag-anak, inaasarulan natin yung tudling para hindi lumaganap yung tubig o kumalat yung tubig sa ibang tudling at para mabilis din yung maging daloy ng tubig papunta dun sa dulo. Habang inaantay natin tumagpos yung tubig mga kamag-anak, ay inisikaso muna natin yung mga itinanim natin nung nakaraan na nagkaroon ng mga konting problema at sinabayan na rin natin ng paghuhuli para dun sa mga itinanim natin na namatay.
Mag-anak, nag-aantay akong tumagpos yung huling dalawang tudling. Time check, 6:30 na. Ayan. So magpapatay na tayo ng makina. Ayan, ang dilim na rito. So ito mga kamag-anak, hindi na inabot nung tubig natin. Yan. Idiligin na lang natin, naubos na kasi yung kurudo natin. So pinatay na natin yung makina kasi baka matuyuan. So itong natira, didiligin ko na lang muna. Ayan, para di malanta bukas. <clears throat> Ayan. Hindi na inabot eh. Tagal kasi umusad nung tubig. Anong tuyong-tuyo yung lupa. Yeah, mag-alas 7 na nga pala mga kamag-anak. Ayan. Dilim na rito. Palagay ko ako na lang mag-isa dito sa Tumana. Tapang ko, no? Pre, ganun talaga. Mamaya tamo sumisibat yung motor pagdating ko dyan sa gubat.
Kung mapapansin nyo nga mga kamag-anak, ay hingal na hingal ako dyan nung nagdidilig na ako. Kasi nga nahirapan ako umakyat kanina dun sa may bangin nung nagpatay ako ng makina. Dahil sobrang dilim, sobrang damo, ang taas pa nung ahonin. Kaya nagkanda dulas-dulas ako doon, kaya hingal na hingal talaga ako niyan. So paano mga kamag-anak, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!